Ate! Buhay si Daddy!
Oh!
Buhay si Daddy!
Sabi sa'yo, kikilitiin ko lang eh! Konti lang yon! Kiliti lang yon!
Mahal na langit, mahal na Panginoon, tulungan mo po kami.
Thank you, sigarilyo! Eh, sindihan mo paano mauubos yan. Tatawagan ko na yung mga magulang nyo para sunduin na kayo rito.
Sama ako para makausap ko daddy ko.
Huwag na! Baka mamaya kung ano pa sabihin mo eh, lumabas pa ako masama. Sandali lang ako.
Sige na, ate, sumama ka na.
Ano ka ba? Ben! Ayan na sila!
Ha? Ayun ang... Sakay!
Ang sabi ko, nandiyan na sila!
Ano? Mga buitre!
Ben, ano ka ba? Bigyan mo lang!
Sakay! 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 Nandiyan na ang pangatong puting kabayo!
Police Department, meron ho dito nagbarilan eh. Sa may Cholo's Restaurant.
Calling all patrol units, calling all patrol units. Proceed to Guisad Road in front of Cholo's Restaurant. Suspects in the Buen Camino kidnapping were seen riding a blue truck. Sighted on this area.
This is Sergeant William Potico. Responding. Proceeding to area, over.
Malapit lang dito yan ah. Sir! Nakita na raw po! Malapit lang dito!
Let's go!
Ha? Teka, teka. Parang sila yun ah.
Mga parak yun ah. Punta na lang natin.
Ano ba? Itigil mo na, pinapatay tayo eh!
Hindi tayo sa sentruhan yan! Naku, huwag ka maniwala dyan!
Eh, hindi!
Puro pataas lang ang baril yan! Hawak ko alas eh! Dapa kayo, dapa! Pare, bilisan mo!
Pare, huwag ka mag-alala! Mamaya na ako hahataw!
Bulldog, habulin pa natin mga yan. Eh, mga parak sa harapan eh.
Hindi naman tatagal ang mga yan eh. Kakanain tinipin yan.
Sige, bilisan mo. Habulin natin.
Tulong sa kanan!
Tol! Sa kanan!
Steady mo manubela. Ihiritan ko sa gulong.
Ay, sus! Ano ba yan? Akala ko tapos na.
Akala ko ba?
Eh, pusoy ko kalaban eh!
Sa kabila!
Ha?
Ate!
Tignan mo! Oh, mukhang pasmado kamay mo ah. Bilisan niyo! Tol!
Lumusog kayo, bumubukal lupa!
Start mo sabi!
Sir, ayaw!
Sino yung mga yun? Mga di baril ah!
Hindi importante sa akin yung mga yan! Ang importante sa akin si Ben!
O ano ngayon? Tayo na lang naiiwan!
Tiniente! Makakalayo na sila!
Sandali lang ho, ayaw mi-start ng kotse namin eh! Binangga nyo kasi! Mauna na ako sa inyo!
Kabayo! Molotov!
Ate, hindi!
Tol! Ikaw tayo kumuha ka! Sabay tayo babato! Isa! Dalawa!
Dalawa!
Tatlo!
Tatlo!
Okay na, sir. Tara!
Ano tayo mahabol?
Mas maganda yun eh. Tayo na lang natitirang mahabol. Bida tayo kapag nahuli natin si Bing!
Hoy! <laughs> Ang pangkat ng mga kulapo, ha? Nagmamagaling!
Sila Chuim yun, ah.
Maging bida, ha?
Ngayon ka na humataw! Ihataw ko na to! Hataw! Get ready! Pare, pag ako nasa manubela, walang problema! Si Chuim.
Oo! Oo, pakontrabida kayo ngayon!
Akala ko ba pag ikaw na sa manibela, walang problema. May problema na ngayon. Ano? Sasabog na ang kotse! Big! Big! Ipatigil niyo yan! Bumaba kayo dyan!
Sino yan?
Ewan ko siguro yung tatay ni Big.
Bakit tayo mo itigil? Daddy ko yun ah!
Hindi pwede nandiyan yung mga pulis. Ako naman ang nahuli!
Sinabi ko sa'yo, itigil mo yan eh!
Anong gagawin mo?
Wala, sasaltikin ko lang!
Dad! Dad! Pinatay mo daddy ko! Walang hiya ka!
Hindi!
Ate! Buhay si Daddy!
Oh!
Buhay si Daddy!
Sabi sa'yo, kikilitiin ko lang eh! Konti lang yon! Kiliti lang yon!
Dagdagan natin sa panalangin, mahal na langit, mahal na Panginoon, tulungan niyo po kami.
Sige, sigarilyo! Eh, sindihan mo paano mauubos yan.
Okay. Tol, yung dinadaanan natin, ha?
Tawang-tawa na ako!
Ha?
Ayoko na makipaghabulan!
Tol!